Hello, hello. Good morning, good morning pa rin sa atin. Kahit na ah, twelve twenty-six na ng hapon. Ito po ang inyong Kamamang T V. Ah, nakaprepare na po tayo dahil pupunta po tayo sa Home Free Crusade sa Cuneta Astrodome. Kaya nga po nagbihis na kami kasi mahirap po ngayon, baka traffic. Eh, ang gawain po ay alas tres ng hapon. Kaya ito po ang inyong Kamamang T V. Ayan. Malaking biyaya po ng ating Panginoon sapagkat uh, ang kanyang mga lingkod ay patuloy na uh, nagpapakumbaba sa atin upang tayo ay uh, makapaglingkod sa Panginoon. Yan ang biyaya po sa kanila. At tayo naman na bilang kanyang uh, tupa ay kailangan nating sumunod. Wala pong mawawala sa atin kung makikinig po tayo. Wala pong mawawala sa atin kundi tayo po ay i-blessing ng ating Panginoon. Ang blessing po, take note po, hindi lamang po ang, ang blessing ay ang nasasagap nating biyaya na material o financial. Ito po ay blessing na binibigyan tayo ng malakas na pangangatawan. Oo nga, kahit hindi ka naglilingkod, malakas ang katawan mo. Yes, totoo yan. Pero ang malaking biyaya kapag naglingkod ka sa Panginoon ay ang buhay na walang hanggan. Yan po ang habol natin, Kamamang T V. Salamat sa inyo. At sa ngayon, ito, prepare na po tayo. Antayin na lang po natin ang susundo sa atin. Thank you. God bless us all. I love you all. Mwah, mwah. Morning, good morning, good morning. Kahit natanghali na, kahit hapon na, good morning pa rin tayo. Ito po kami ngayon. Ayan, ang ating mga ka-sister in Christ.
Hi!
Ayan. Ito po ang ating bagong kasama, ang baby. Ang baby ng
Biyaya. Ng Santa Mesa Lokal.
Santa Mesa Lokal. Bago siya, sis?
Opo, si Cassie.
Ah, ayan po, ayan. Shout out.
Bale, ano pa? Ay, hello.
Oh, ayan po ang asawa niya, driver natin ngayon.
<laughs>
Ayan.
Praise the Lord.
Ayan nga po. Ah, papunta po kami ng ah,
Cuneta Astrodome. Cuneta.
Cuneta Astrodome.
Cuneta Astrodome. A-attend po kami ng uh, Home Free Crusade.
fifteen.
Home Free Crusade, ano?
Tapos pakita mo yung t-shirt mo. T-shirt mo, t-shirt mo. Pakita mo t-shirt.
Mayroon na ako dati sa bahay, sis. Ayan.
Yan.
Ngayon nga po't nakasakay kami ngayon.
Ang gana. Ayan.
Na, narito na po kami sa gawin ng, ano nga ba, Southbound Saan na nga ba tayo? <laughs> Hindi ko makita.
Plaza Dilao.
Ayan, pwede pa, oh. Ayan, igaganyan mo siya. Ayan. Ayan na nga po yung aming dinadaanan. Ayan.
Wala, wala pa ako niyan.
Medyo, medyo okay naman po.
Hinihinto-hinto ko.
Ito kasi sis, itong Snapchat kasi hanggang two minutes yan.
Mm, ah.
Continue straight to stay on Quirino Avenue, C two.
Oh, Quirino Avenue daw sabi ng Waze. Ayan. Kaya alam na namin na nasa Quirino Avenue po kami.
Ikaw pala, ikaw pala, ikaw pala yung nag-message sa akin. Nag-thank you naman ako sa message. Sabi ko, hi! Hello!
Continue straight to stay on Quirino Avenue, C two.
Ito sis, iya, ano ko sa ano, sa long videos ko kasi monetize na yung aking, oo, monetize na ako.
Nakamonetize ka na? Wow! Mm, malapit na magsweldo!
Sumahod na ako dalawang beses pero last month wala akong
Magkano?
Talaga may sinasahod.
sahod.